Sinagot ni Vice President Sara yung pagkakatag sa kanya as pro-China, stating that she is not for any country at all.
Ang Pangulo po taas noo at ipinagmamalaki na siya ay pro-Philippines. Sinabi niya na he will not yield even an inch of our territory. Ang tunay na Pilipino umaawit ng Lupang Hinirang na may dangal. Sinasambit ang mga katagang "Ang mamatay ng dahil sa'yo." Sabi nga po ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas masahol pa sa hayop at malansang isda. Paano pa kaya ang isang Pilipino at isang leader na umaming hindi mahal ang kanyang sariling bansa? At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Maraming salamat, Usec Claire. First question, Ivan Mayrina, GMA News.
Happy birthday, Usec. Good morning.
Thank you.
Sinabi po ni Secretary Boying Remulla ng Department of Justice na nakikipagtulungan ang kanyang kagawaran sa ICC para protektahan ang mga witnesses sa kasong crimes against humanity ni Pangulong Duterte. Unang tanong po, ito ba'y may basbas ng Pangulo at ito na ba ang posisyon ng bansa na makikipagtulungan na tayo sa ICC?
Parang sa ating pagkakadinig ay tutulungan ng DOJ ang mga witnesses para makapag-testify, para mabigyan ng hustisya ang dapat na mabigyan ng hustisya. Hindi directly makikipagtulungan sa ICC.
But this is upon the request of the ICC.
Still, ang tutulungan po natin ay ang kapwa nating Pilipino na nangangailangan ng tulong para mabigyan sila ng hustisya. At yan din naman po ang sinasabi ng Commission on Human Rights at ating kausap. Ito po ang kanilang mensahe. The CHR, as constitutionally mandated, has always made its services readily available to the extent possible to all victims, regardless of circumstances and status in its pursuit of justice and accountability for alleged violations of human rights, whether local or abroad, with assistance of relevant government agencies if necessary. At ayon din naman po sa DOJ, kahit sino pang witnesses, kung ito po ay witnesses ng mga biktima, mapa-ICC man po ito o sa ibang mga pagkakataon, tutulungan pa rin po nila.
Going back to my original question, may basbas ho ito ng Pangulo?
Yun po ay, yun din naman po ang gusto ng Pangulo, mabigyan ng hustisya ang dapat mabigyan ng hustisya.
One final point. Isn't this a departure from the previous statements of the President that we will not cooperate with the ICC in any way, shape, or form? Because at least from how it looks, it's definitely cooperation in a way, shape, or form.
It can be said that it is indirectly cooperating with the ICC, but The primary intention of the government is to help the victims and the witnesses of the victims to get the justice they need.
So hindi pa rin po tayo nakikipag-ugnayan, nakikipagtulungan sa ICC.
Yes, directly hindi po.
Salamat po.
Again, reminder, one follow-up question.
Sorry, apologies.
Thank you. Next question, follow-up question.
Okay na yon, pa-birthday lang.
<laughs> Sige po ma'am, birthday po ninyo. <laughs> Follow-up question, Mase Halili, TV5.
Happy birthday, Usec.
Thank you.
Usec, follow-up lang. Pero napapag-usapan po ba o may nabanggit po ba si Presidente about dun sa muling pagsaba ng Pilipinas sa Rome Statute? Kino-consider na po ba yan ngayon? Or at least nasasama ba sa discussion?
Wala po. Sa ngayon, wala po talaga. Kapag ka po siguro nabigyan kami ng pagkakataon ng Pangulo na mabanggit ko to ng mas malaliman, tignan natin kung ano yung kanyang magiging reaction. As of now, it's a foreign policy. Wala pa po talaga.
Thank you, Mase. Follow-up question, Eden Santos, Net25.
Maligayang kaarawan po, Usec.
Thank you.
Sabi po ni Attorney Conti, they'd rather be protected by the ICC, referring to the witnesses po rather than the Philippine government. Parang wala, nawawala po yung tiwala nila sa Philippine government dun sa kanyang statement.
Siguro po sa kanyang, mahirap po magsalita kung anong po ang kanya nasa damdamin at nasa kanyang isipan. Siguro I rather not comment to the reaction of Attorney Conti.
Thank you, Eden. Next question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Happy birthday po.
Thank you.
Usec, there's a circulating document in the Senate alleging that there's billions of pork barrel in the 2025 national budget. SP Chiz neither confirmed nor denied this. And for example, Bulacan has 12 billion pesos and Sorsogon has 9 billion. Ano po ang masasabi ng Palace sa usapin ng pork barrel na ito?
Wala pong nakakarating sa amin na ganyang balita. Ngayon ko, on my part, ngayon ko lang din po nadinig ang ganyang sinasabi niyong papel na nagsisirculate.
Yes po.
Wala pong nakakarating sa atin. At hindi po ito nagiging issue sa palasyo. So, sorry, we deny that.
Thank you po.
Thank you, Ivy. Next question, Eden Santos, Net25.
Usec, tanong ko lang po, bakit po kaya hindi natuloy si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa pagsalubong sa mga OFW from Israel nung Tuesday po? Di ba meron siyang schedule morning pero na-cancel dahil na-delay yung flight. Dumating po ng gabi yung first batch ng OFWs from Israel pero hindi na po nagpunta ang Pangulo. Meron po bang mas mahalagang appointment or activity ang Pangulo that time kaya hindi po siya nakasalubong?
Anong oras po ba dumating?
Gabi na po.
So most probably hindi po kasi yan yung naka-schedule sa Pangulo. At kapag ka po kasi ganito, nadidelay po yung flight, hindi po natin kabisado kung ano ang oras ng dating. So hindi naman po intensyon kasi 11 o'clock mukhang baka po ang Pangulo na yan ay nagpapahinga at naabisuhan na lang po siya siguro marahil ay the following day na po. So hindi po natin alam.
Mga 7 something po, Yusek.
Hindi po kasi natin alam ang tunay na sitwasyon, kaya mahirap po tayong magbigay ng anumang judgment na kung may mahalaga bang ginagawa ang Pangulo para hindi masalubong ang ating mga kababayan na nagmula sa Israel.
Thank you.
Maraming salamat, Eden. Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, happy birthday.
Thank you.
Oo. Kuha lang po ako ng reaction from Malacañang. Nadismaya kasi po ang ilang mga transport group dahil sa di natuloy na fuel subsidy na ibibigay ng gobyerno. Ayon sa grupong Manibela, ramdam ng mga drivers and operators ang second tranche ng fuel price hike na nakatakda this week. So ano pong mga remedyo siguro pwedeng gawin dito, Usec? Thank
Alam naman natin na ang Pangulo, kapakanan din ng mga PUV drivers, ng operators, ng mga transport groups, ang isa sa mga inuuna niya. Minsan po nga ay nagpasalamat din po ang ilang transport groups dahil nakikinig ang Pangulo sa kanilang mga panawagan tulad sa pag-increase ng private cars insurance at ang pag-intindi sa sitwasyon ngayon ng PUV Modernization Program. Yan po ay kanilang ikinatuwa sa mabilis na pag-aksyon ng ating Pangulo at ng gobyerno at ng Secretary Vince Dizon. May mga pagkakataon po siguro na ganitong klaseng sitwasyon ay hindi po agad makakapag-decide ang Pangulo dahil depende po ito sa nagiging sitwasyon sa kasalukuyan. Pero patuloy pong nagmo-monitor ang pamahalaan kung ano ba ang nangyayari sa issue sa Israel at Iran. Sa kasalukuyan po kasi ay, kung di po tayo nagkakamali, umaabot lamang po sa 65 to 68 US dollars per barrel ang presyo ng krudo. World market, global market price. So, hindi po agad ito matitrigger. Pero tandaan po natin kung ano po ang maitutulong sa kakayanan at naaayon sa batas natin at sa rules, hindi naman po ito ipagkakait ng pamahalaan. Opo.
Maraming salamat, Ann. Next question, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Usec, happy birthday po. Usec, The other day po, sinagot ni Vice President Sara yung pagkakatag sa kanya as pro-China, stating that she is not for any country at all.
Thank you.
Sabi niya, we need to maintain and level up our relations with all countries, hindi lang sa China. Reaction po dito ng Palasyo.
Ang Pangulo po taas noo at ipinagmamalaki na siya ay pro-Philippines. Sinabi niya na he will not yield even an inch of our territory. Ang tunay na Pilipino umaawit ng lupang hinirang na may dangal. Sinasambit ang mga katagang ang mamatay ng dahil sa'yo. Sabi nga po ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas masahol pa sa hayop at malansang isda. Paano pa kaya ang isang Pilipino at isang leader na umaming hindi mahal ang kanyang sariling bansa? Ano kaya ang kanilang amoy? Yun lang po.
Maraming salamat, Alvin Baltazar. Next question, Harley Valbuena, PTV4.
Happy birthday, Usec Claire.
Thank you.
Ma'am, your reaction lang po on VP Sara's statement saying na makaluma daw po ang PNP because of focusing on police visibility in streets rather than using modern technology such as drones, CCTVs, among others.
Actually, nadinig nga po natin yan at kinuha ko na rin po talaga ang reaksyon ni PNP chief natin, si General Torre, at ito po ang kanyang mensahe kaya sa ating Vice Presidente. We appreciate the Vice President's insight on how we, the PNP, should do our policing on we so we can be there whenever we are needed by the community. First, we have already incorporated technologies such as drones and CCTVs in our operations. This had enabled us to build a strong foundation for our quick response. Second, the Vice President is welcome to come and visit us, and we are more than happy to show her how important the deployment of our policemen in key areas in our quick response team. Lastly, we respect everyone's opinion on how the PNP should do their job. Of course, we are willing to listen to the opinions which are credible and make sense. So, ayon dito sa ating PNP chief, makinig po tayo ng opinion sa mga taong may sense.
With no more questions, Usec Claire? Ah, pahabol, pahabol. Tuesday Niu, DZBB.
Happy birthday, ma'am.
Thank you.
May mga nakita po kami sa social media about some reorganization sa PCO.
Mayroon po bang latest directives ang presidente para sa mga bagong tinanggap na courtesy resignations? For example, yung kay Secretary Jay Ruiz na di umano, mayroon na raw pong ipapalit sa kanya. How true is this, ma'am?
Wala pa pong nakakarating sa akin. Secretary Jay remains to be the acting secretary of PCO. So, kung may mga ugong-ugong, wala pong nakakarating sa amin.
Thank you, Tuesday.